May nagko-complain sa kanya sa munisipyo na mayroon siyang nabangga dyan sa may tikling, tinakbuhan niya.
Hello, sir. Magandang gabi po.
Ikaw ba yung Whamos?
Opo, ako po.
Magandang hapon sa iyo, ana. Iimbitahan ka lang namin sa munisipyo kasi may nagrereklamo sa iyo.
Ano? Ano?
Bali, nabangga mo, tinakbuhan mo, nakita ka sa CCTV, may tikling.
Yon.
Hindi po!
Hindi, sir.
Ano naman ano?
Kakausapin ka lang namin at imbestigahan ka. Saka may nagrereklamo sa'yo.
Hindi po, sir.
Wala naman. Pulis kami, pulis kami.
Sir, respetuhin niyo yung ano ko.
Papakot sir.
Ayun tatay, oh.
Sir, namumutla na, sir. Namumutla na. Wala akong ginagawa. Wala akong ginagawa talaga.
Eh, kasi sinasabi ko sa inyo, huwag niyong inaano eh.
Makinig muna kasi kayo.
Pakita niyo muna yung ano niyo, sir.
Pakita mo nga yung ano, para maniwala kami.
Pakita niyo muna, sir. Dito tayo.
Sir! Sir! Pakita mo na lang.
Eto, eto.
Wala pa akong ginagawa, sir.
Basahin mo para maintindihan mo. O, humarap ka doon. Sige.
Happy birthday!